Magpapalipas ako ng dalawampu't apat na oras sa mapanganib na imburnal para makahuli ng maraming kakaibang isda. Nakakatakot kasi posibleng may nabubuhay sa loob. Dati na kaming nakahuli ng malalaking isda at ahas dito. Dito ako titira, kakain, at matutulog sa susunod na dalawampu't apat na oras. Habang iniiwasan ko ang mga posibleng ahas, gagamba, at buwaya dito sa loob, ang tanging paraan para makapasok ay dito sa itaas, na sampung talampakan ng lalim o gumapang lagusan na ito. At gumapang na ako doon minsan. May gagamba pa. Ang sikip talaga dito. Baka claustrophobic din ako. Nauntog ako kaya ayoko nang maulit. Kaya nagdala ako ng malaking hagdan. Gagamitin ko yon para makapasok sa imburnal. Pero pagpasok ko, wala na akong labasan dahil hihilahin ang hagdan at wala na akong paraan makalabas. Nagdala ako ng maraming gamit para matulungan akong mabuhay ng dalawampu't apat na oras sa imburnal. Nasa bag na ito ang ilaw, pagkain at tubig ko. May dala rin akong timba, lambat at bitag para sa isda. Ang layunin ko dito ay mahuli lahat ng kakaibang isda na nakatira sa imburnal na ito. Nagdala ako ng inflatable na kama kung saan ako matutulog. Una sa lahat, kailangan nating palobohin itong kutsyon para may matulugan tayo. Simulan na natin! Ito ang gagamitin nating pump. Ito ang kutsyon natin. Mukhang matatagalan tayo sa pagpapalobo nito. Kita-kits na lang ulit pagkatapos nito. O ayan mga tol, handa na ang kutsyon natin. Mas matagal kaysa inaasahan, pero may matutulugan na tayo. Ngayon, mga tol, ilalagay na natin ito sa imburnal. Sana magkasya, hindi ko alam. O, tingnan nyo.
Sakto lang.
Sakto lang. Hindi namin ito pinlano, tingnan nyo. Sakto ang laki. Sige, tatalon tayo. Ang daming isda sa ilalim. Ang saya. Ayan na ang kutsyon natin. Ang laki nito. Sinasakop niya buong imburnal. Tara na, tingnan mo yan. Basa na ang kama ko. Hindi maganda simula natin mga tol, pero aakyat na ako gamit ang hagdan. Doon magsisimula ang hamon. Dalawampu't apat na oras. Di ako pwedeng lumabas. Helen, kahit matakot ako, huwag mo akong palabasin. Heto na mga tol. Sana sapat ang taas ng hagdan. Ang lalim talaga ng imburnal. Sige, ayan na ang hagdan. Mas madali to kaysa gumapang sa lagusang yon. O mga tol, heto na tayo. Aakyat na ako sa imburnal. Delikado at malabo ang tubig pero may isda akong nakikita. Sige, simulan na natin. Sana swertehin ako. Diyos ko, sobrang ramdam ko na ngayon. May mga gagamba talaga kahit saan. Diyos ko. Dati na kaming gumawa ng video dito at nakahuli ng malalaking ulo ng ahas. Kaya pwedeng may kung ano dito sa loob. Nandito na kami at opisyal nang nagsimula ang hamon. Simulan na ang orasan. Dalawampu't apat na oras na lang natitira. Diyos ko, ang init sa loob. Grabe, ang daming gagamba dito. Helen, ibaba mo na ang gamit. Ang bigat talaga nito.
Ito ang dalawang bitag.
Salamat. Sige, sige, salamat.
Ito ang timba mo.
Salamat. Sige, iyon lang yata ang kailangan ko.
Sa tingin ko, oh.
Ang hirap nito. Diyos ko, may gagamba na agad sa binti ko. Uy, may butiki dito. Anong ginagawa mo, pare? Tignan nyo guys, may magandang nangyayari. May kama na ako. Kumpleto na ako sa pagkain, tubig, at gamit sa pangingisda. Yan lang ang kailangan ko. Ay, ayos lang. Pero ayan na. Natumba na ang hagdan ko. Ay, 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 ngayon talagang naipit na ako dito. Nanginginig na ako ngayon. Nakakatakot. Alisin muna natin ang kama. Malaki pala ang espasyo na kinukuha ng kama na to. Ililipat muna natin dito. Tignan mo to. Ang dami agad isda dito. Sa lahat ng sulok. Ang saya, mga tol. Diyos ko, ano yon? Saan na napunta? Wala na. May malaki kanina dito sa sulok na to. Ang unang gagawin ko ay aayusin ko muna lahat ng gamit. Ihahanda ko lahat para mabuhay dito ng dalawampu't apat na oras. Ito na ang pinakawalang kwenta kong video. Di ko alam kung anong gagawin, pero susubukan natin. Dahil hindi pa ako matutulog, ilalagay ko muna ang kama sa sulok na ito. May sapat na espasyo para maglakad, manghuli ng isda, at silipin ang loob ng imburnal na ito. Di mo makita ang ilalim ng tubig ngayon dahil malabo. Pero sigurado akong may isda kasi nakita ko sila. Tingnan mo, heto, may isa dito. Ay, hindi. Ay, mawo, hindi. Sa tingin ko, baby gar yun. Ang astig. Gusto kong mahuli anong isda yon. Wow, ano yon? Diyos ko. Helen! Helen, hawakan mo ang camera! Hawakan mo ang camera! Diyos ko, ilabas mo ako dito. Seryoso, may buwaya. Seryoso ako. Seryoso, may buwaya talaga. Ilabas mo ako. Tapos na ang hamon. Diyos ko. Muntik na akong mamatay. Nakita mo?
Hindi.
May buwaya talaga. Nasaan na yon? Totoo, may buwaya. Nanginginig ako. Tingnan mo. Diyos ko.
Malaki?
Oo yata. Hindi ko alam. Nakita ko likod niya sa tubig. Hindi ko na uulitin. Hindi ko kaya. At di na ako babalik doon. May totoong buwaya kasi. Seryoso ako. Literal na nanginginig ako ngayon. Grabe. Nagbibiro ka ba?
Kailangan mong bumalik dahil andun gamit mo.
Hindi ako nagbibiro. Hindi ko kaya. Nandoon yun sa loob. Hindi ko alam ang gagawin kasi kung may buwaya sa loob, ibig sabihin nakakulong siya at di makalabas. Kung papasok ako doon, makukulong din ako buong araw kasama ang buwaya. Sige mga tol, pinanood namin ulit ang footage para makasigurong buwaya talaga yon. Kasi ayokong sumuko agad sa hamon. Matagal naming pinaghandaan to pero sinira lang ng isang buwaya. Pinanood namin ulit ang footage. Mukhang buwaya nga yon pero hindi naman siya mukhang malaki. Kaya alam mo na, ako, kailangan ko talagang gawin.
Gawin mo na.
Kaya babalik ako doon. Hindi ako makapaniwala pero ginagawa ko to para sa inyo. I-like nyo ito. Ibabalik ko na uli ang hagdan. Grabe ito. Ano bang ginagawa ko?
Paalam.
Kita kits!
Huwag kang magpapakain.
Kita tayo bukas. Naku, nasaan na yung buwaya na yon? Para talaga akong nasa bangungot ngayon. Paano kung umupo na lang ako sa kutsyon buong araw? Wala namang bawal. Sige, ayos na siguro. Diyos ko, may tumama lang sa paa ko. Helen, pwede mo nang hilahin yung hagdan pataas kung gusto mo. O iwan dito. Ayan na, aray. Sige, ayan na ang hagdan ko.
Ang unang kailangang gawin ay lagyan ng tubig ang timba na ito. Kung makahuli tayo ng isda, iuuwi natin sila mamaya sa video. May mga astig na isda kasi sa imburnal. May buwaya doon, kaya ililigtas din natin sila. Diyan natin ilalagay ang timba. Kukunin ko na ba ang mga lambat at tingnan kung ano ang mahuhuli ko?
Oo.
Baka makahuli ako ng buwaya. Kukuha lang ako ng lambat sa sulok. Tingnan mo, may nahuli na agad akong isda. Yak, may nahuli ako sa unang lambat ko. Tingnan nyo, unang isda ngayong araw ay baby gar. Ilalagay na natin siya sa timba natin. Sige mga tol, halatang maraming isda dito. Problema ko ngayon ang higaan. Ang laki ng espasyo na kinukuha kaya hirap makita ang mga bagay. May buwaya dito sa loob kaya kailangan kong silipin ang imburnal. May naisip akong solusyon. Mga tol, tingnan nyo to. Yung kisame na ngayon ang kutsyon ko. May bubong pa tayo. Nagiging parang totoong bahay na to. Ang ganda, di ba? Kaya ko talagang manatili dito ng isang buong araw. Maluwag na para mangisda, subukang makahuli, at maglagay ng mga bitag para sa isda. Lahat ng gamit ko ay nandito sa lalagyan na to. Buti na lang nadala ko ang itak ko dahil may buwaya dito. Una, manghuhuli muna tayo at susubukang makahuli ng isda. Pagkatapos, maglalagay tayo ng bitag. Nandito na ang lambat ko. Kukuha lang tayo ng konti. Ano yon? Diyos ko, ang laki doon. Paano dito sa sulok? Ayun, oo. May nakuha tayong ilang isda dito. Tumigil ka. Tingnan mo to. Isa na namang gar. Ang astig nun. Tingnan nyo mga tol. Isang maliit na baby Florida gar. Relax lang. Sige, nahuli rin natin isang maliit na Mayan cichlid. Imbes na ibalik siya sa imburnal kasama ng buwaya, ilalagay na lang natin siya dito. Para makabalik siya sa lagusan, malamang doon siya galing. Dapat ko na sigurong sabihin. Alas diyes ng umaga, kakasimula lang ng challenge. Labinlimang minuto pa lang ang nakalipas. Dahil dalawampu't apat na oras ang hamon, hindi kami pwedeng umalis hanggang ikasampu ng umaga bukas. Nakakakita ako ng maraming isda. May nakuha ako. Tingnan nyo. Oh, dalawa pala ang nakuha ko. Dalawang Mayan cichlid na naman. Wala pa tayong tinatago pero ang astig nun. Dalawang Mayan cichlid sa isang lambat. Sige, palalayain na natin sila. Paalam. Baka yun na yung buwaya doon. Gusto kong malaman kung gaano siya kalaki. Pero hindi ko makita dahil malabo ang tubig. Mga tol, may malaki at nakakatakot dito sa sulok. May nakabara sa ilalim ng paa ko. Pre. Diyos ko. Pumasok ang tubig imburnal sa bibig ko. Grabe ang pangit nito, Diyos ko. Ay, may isa pa dito. Nakuha ko na. May isa na namang gar. Seryoso ba ito? Pangatlo na natin yan. Sige, ilagay na natin siya sa timba. Ayan na siya. Maglalagay pa tayo ng lambat at bitag. Tingnan natin kung makahuli pa tayo ng isda. Iiwan natin ang bitag ng dalawampu't apat na oras. Di natin sisilipin hanggang sa umalis tayo.
Di natin alam kung ano ang mahuhuli natin. Uy, may isda doon. Diyos ko, grabe. Tingnan mo yan. Nakahuli ako ng tatlong isda pa. Tingnan mo yung isa. Bago yan na klase ng isda. Salamat naman. Salamat. Oh, dagdag tubig imburnal. Maganda ang isdang yan, spotted tilapia. Ayaw din natin, kaya papakawalan dyan. Tingnan mo, may bago na naman tayong gar. Ang liit nito, bihira ka makakita ng ganito. Kaya astig talaga. Isasama natin siya sa Gar Army. Apat na yata meron tayo ngayon. Grabe, nandyan mismo ang buwaya. Literal na nakikita ko siya. Anong gagawin ko? Grabe, tinitingnan niya ako. Nakatitig talaga siya. O diyan ka lang sa sulok mo, ako dito sa akin. Ayos ba? Ay, bigla siyang nawala. Pinaka nakakatakot sigurong video ito, mga tol. Nasa imburnal ako kasama ang buwaya. Yun ba ang buwaya? Ay siya nga. Ano yung nasa likod niya? Sandali, tignan mo. Ano yun? Hindi yun ang buwaya. Iba yun. Diyos ko, sandali. Nasa bitag ko ba ng isda yon? Hindi, sandali. Diyos ko, ayun na. Nakita ko ang ulo niya. Grabe, di ko alam ang gagawin ko. Bago sirain ng buwaya ang mga bitag ko, lalagyan ko na ng pain at ilalagay sa imburnal. Siguro isa sa dulo at isa sa kabila, at sisikapin naming di istorbohin ang mga ito. Sana sa dalawampu't apat na oras ay may mahuli kaming kakaiba. Sige at paubos na ang mga gamit ko. May tinapay tayo. Gagawin lang nating simple. Isang piraso ng tinapay sa bawat bitag. Dalawang bitag na ang may pain. Ilalagay natin ang isa dito. At ang isa pa ay ilalagay natin dito, siguro. Sana hindi yan nakapatong sa buwaya. Mga kaibigan, marami pa tayong oras kaya bibigyan ko pa ito ng ilang oras. Ayusin muna natin dito at magpahinga. Magbibigay ako ng update pagkatapos ng isa hanggang dalawang oras. Sana hindi ako kainin ng buwaya. Mga kaibigan, tatlong oras na. Mabilis ang oras, hanggang dito muna. Pagkalipas ng ilang oras, baka maging sobrang boring at kakaiba. Pero ngayon, nagpapalipas lang ako ng oras. Nakaupo lang ako. May maliit akong sofa sa sala. Wala pa ring senyales ng buwaya pero sigurado akong nandito siya. Kami lang dalawa dito, may kasama akong maliit na kaibigan. Pero parang mainit ang sulok na ito. Dito ko nakikita lahat ng isda. Titingin tayo ng... Ayan ang buwaya. Alam na natin kung nasaan siya. Diyos ko. Nagbibiro ka ba? Hindi na ako makapangisda dahil sa mga buwaya rito. Uupo muna ako dito sandali. Maraming astig na isda, kaya baka subukan kong manghuli. Pakiramdam ko parang nakakakulong ako, walang magawa at nababaliw. Hindi ko rin akalain na ginagawa ko to. Wala na si Helen. Mag-isa na lang talaga ako dito at apat na gar lang ang nahuli ko. Sa tingin ko maglalaan ako ng oras sa pangingisda at titingnan kung mabilis ang oras doon. Ay, Diyos ko. Grabe. Yung buwaya, may kung anong gumagalaw sa ilalim ng lalagyan ko. Ayoko na, salamat. Pakiusap, huwag mong gawin yan.
Diyos ko, uy, may orange na isda doon. Tingnan mo, andyan siya sa baba. Tingnan mo, may orange na isda. Halika pare, pakiusap. Pwede? Nababagot ako. Kailangan ko to. Nakuha ko ba siya? Hindi. Wala na siya. Pagod na yung isda. Kita mo, sabi ko na may mga astig na isda dito. Ay grabe, Diyos ko. Hindi ko kaya to. Hindi ko talaga kaya to. Ito na yata ang pinaka nakakatakot na bagay. Ayun na naman siya. Umalis ka na. Umalis ka dito, please. Diyos ko. Buti na lang at malayo siya. Uupo na lang ako. Hindi ko alam kung kaya ko. Seryoso, di ako nagbibiro. Hindi ko inasahan na ganito kahirap ito. Grabe, ano ba to? Ay, natanam. Ay, Jesus! Ang lalaki ng isda doon, lalo na si Oscar. Tignan nyo, Oscar yan, mga kaibigan. Ang astig niya, siguradong isasama sa balde. Tignan nyo kung gaano kaastig yan. Ayan na siya. Tignan nyo. Ano kaya yon? Tignan nyo. Parang asul at berde. Ang astig talaga. Pakitukoy siya sa komento. Iba talaga itsura niya. Isama natin siya sa balde. May mga isda tayong hindi humihinga ng hangin tulad ng gar. Kaya kailangan ng aerator para mabuhay sila. Ihulog mo na lang ito sa loob. Ayan na sila. Ang hirap, mga kaibigan. Kailangan kong basain palagi ang mukha ko dahil napapasukan ng tubig imburnal ang bibig at mata ko. Ang hirap talaga nito. Tuloy lang tayo. Ang daming isda dito sa imburnal. Uy, may natadyakan ako sa tabi ng paa ko. Ano yon? Grabe, tignan nyo yung isda na yon. Ano ba yon? Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Ang ganda ng isda na yon. Akala ko gar siya. Tignan nyo ang mga tuldok, parang pike siglet. Ang astig nun, isasama natin siya sa timba. Subukan ko dito sa sulok kung saan madalas ang buwaya, kaya mag-ingat tayo. Pakiusap, ginoong buwaya. Oh, yun ba ang buwaya? Ano yon? Diyos ko! Sige, sige, kalma lang. Ang dami nating nahuhuling isda sa lambat na to, naiipit. Tingnan mo, isa pang Oscar. Gurami ba yan? O isa pa, mas maliit yan. Astig talaga. Itatago natin siya. Nakuha natin tong lalaking to, grabe. Gurami nga yan. Ang ganda at akam laki. Tingnan mo, malaking gurami yan. May isa pa tayong isda. Ang ganda ng huli ng lambat. Severus ba yan? Oo, siya nga. Malamang busog ang buwaya dito. Ilalagay natin siya sa timba. Tatlong astig na isda sa isang lambat. Grabe, nandyan pa ang buwaya. Ang tindi. Kita nyo ba yon? Doon mismo ako naglambat. Nakakatakot talaga. Tapos na ako ngayon, uupo at magpapahinga muna. Sa ngayon, maayos naman ang lahat. Sa tingin ko alas dos na ngayon, kaya apat na oras na rin. Dalawampu pa ang natitira.
Sige mga tol, oras na ng... Ewan ko na kung anong oras na ngayon. Pero nagsisimula nang lumubog ang araw. Kaya masasabi kong mga anim o pitong oras na siguro kaming nandito. At aaminin ko, mga tol, nagsisimula na talagang mahirapan. At inaasahan kong mas nakakatakot na ito kapag madilim na sa labas dahil ilaw ko na lang ang meron ako. Diyos ko, yung buwaya. Seryoso, hindi ako nagbibiro. Nasa sulok yung buwaya pero umalis na siya. Ngayon, ang talagang nakakatakot ay nakaupo lang ako dito. At ang naririnig ko lang ay mga kuko at kalabog mula sa buwaya na to. Parang may malaking ulo ng ahas dito at nakuha ko sa video. Nahihirapan na talaga ako mga pare. Sa tingin ko nakalima na akong granola bar. Yun lang ang dinala ko para sa pagkain. Granola bar lang at tubig. Akala ko rin planado ko na lahat, pero parang kailangan ko nang magbanyo ngayon. Hindi ko yun naisip ng maayos. Sa tingin ko guys, maglalagay pa tayo ng lambat. Medyo pagod na ako, baka subukan kong matulog dito pero duda akong makatulog. Luminaw na ang tubig, kaya makikita mo na ang orange na isda. Makakahuli na tayo ng marami ngayon. Ayun pa, may isa pa roon. Grabe, andyan din pala ang buwaya. Kita mo ba yon? Sige. Nakuha ko siya. Oo, tingnan mo yan. Sige, sana wag mo akong pisikin sa mukha. Tignan nyo to mga pare. May nakuha tayong maganda, tingin ko ito ay isang Midas cichlid. Ang ganda ng kulay ng isda, napakaganda. Ilalagay natin sa timba. Sa totoo lang, maganda-ganda na ang nahuli natin ngayon para sa lahat ng isda na iuuwi natin sa bahay ko. Oo, tuloy lang tayo. Subukan natin dito sa sulok. Grabe, Diyos ko. Sige, mag-ingat tayo. Nahuli ko na ang malaking snakehead. Tingnan mo. O, kalma lang pare. Pakiusap, kalma lang. Diyos ko, tama na. Tingnan nyo ang laki ng snakehead na to, mga tol. Tingnan nyo ang laki ng snakehead na to. Pakiusap, huwag kang tatalon. Halimaw talaga to. Oh, tingnan nyo. May mga sugat siya dito. May mga peklat siya mula sa laban. Malamang galing yan sa buwaya. Sigurado ako na doon galing yan. Kung di kayo pamilyar, invasive ang mga isdang to sa Florida at bawal gawing alaga. Kaya dapat ibalik si Kuya sa imburnal. Kasya ba siya? Oo, kasya siya. Ay grabe. Ayan na siya. Diretso lang ang imburnal papunta sa maliit na sapa, kaya kung tutuloy siya roon, makakahanap siya ng mas magandang tirahan. Mas maganda ito kaysa dati. Maglalagay pa tayo ng lambat. Tingnan mo, may ilang isda na tayo. May isa pa tayong nakuha. Tilapia ayos. Grabe, hindi ako makapaniwala mga pare. Tingnan nyo to. Tingnan mo yung clown light na isda. Ang astig talaga. Nakahuli na tayo dati dito, pero ang ganda at laki nito. Tingnan mo yung tuldok ng isdang yan, ang astig. Ilalagay natin siya sa timba at iuuwi. Ang ganda ng huli natin. May nakikita akong mga isda dito. Ang daming isda dito. Oo nga, ang ganda ng tanaw. Oo nga. Ano kaya yon? Ano ka ba? Uy, may nahuli tayong kakaiba. Tignan mo to. Grabe. Ay, may tinik siya. Aray, dahan-dahan lang. Tignan mo to. Parang hito ito. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Ano ka ba talaga? Ang astig nito, ah. May malaking gumalaw pero tingnan mo, may nahuli tayong astig. Ilalagay natin siya sa timba at maghanda na ng higaan. Nakakatakot na talaga.
Sige, pasok ko ka na, kuya. Okay, mukhang ayos sila. Sige mga tol, tingin ko oras ng maghanda ng higaan. Sana hindi ito pumutok. Tingnan mo ang ganda. Nagising lahat ng gagamba dahil doon. Astig, at nasa taas pa ng higaan ko. Ayos. Heto ang higaan ko. Mukhang maayos at perpekto. Kinakabahan ako, sana hindi mabasag. Mukhang kaya ko itong buhatin. Ayos pare, hindi naman masama. Ay, parang lumulubog tayo sa tingin ko. Ayan. Well, wala akong unan at wala akong kumot. Hindi ko... Sa tingin ko yun ang buwaya. Tignan mo, may maliit tayong skylight. Kita mo, gabi na ngayon. Mga alas otso o nuwebe na, kaya madilim na. Susubukan ko nang matulog, mga tol. Sana makaraos tayo ngayong gabi. Ang init at baho dito, may buwaya at gagamba pa. Ano to? Bakit ako nandito? Pagod na pagod na ako. At nung sa wakas ay nakatulog na ako, ginising naman ako nito. Diyos ko, mga pare, nakatulog lang ako ng mga isang oras siguro. Ito na yata ang pinaka nakakatakot na bagay na nagawa ko sa pagkakataong ito. Anong nangyayari? Sa tingin ko yun yung buwaya. Nagagalit na siya. Ay, masama to. Kinakabahan na talaga ako ngayon. Papapatayin ko na lang ang mga ilaw at susubukan ko na lang malampasan ang gabi. Hindi ko alam paano gagawin, pero nakakatakot talaga. Nagiging sobrang hirap na ng hamon para sa akin. Pero ang hindi ko alam noon, simula pa lang pala ito. Diyos ko, Diyos ko, grabe, Diyos ko. Sige, oh. Diyos ko. Guys, kakagising ko lang kasi may naririnig ako. Kinuha ko yung GoPro. Binuksan ko yung ilaw. Sana nakuha nyo yun. Pare, literal na may buwaya sa kama. Tignan mo yung marka ng kuko, nasa kama talaga siya. Pagbukas ko ng ilaw, bigla siyang umalis. Hindi ko na kaya. Wala na talagang paraan para makatulog ngayon. Hindi ko na alam ang oras. Alas tres katorse na. Wala na akong chance matulog, kaya dito na lang ako magpapalipas ng oras. Poprotektahan ko ang kuta ko. Hindi ko hahayaang bumalik ang bagay na yon. Susubukan ko to, mga pare. Kaya natin to. Pinaka nakakatakot sa buhay ko yung magising na may buwaya sa kama ko. Paki-like mga pare, para sa inyo to.
Ayos lang ba yon?
Diyos ko!
Ano?
Natakot mo ako.
May dala akong mga pasalubong para sa'yo.
Talaga? Uy guys, may bisita na ako. Uy, tingnan mo. Wow, salamat. Hindi na ako makapaghintay. Oh, saging at kalahating Powerade.
Ang bait naman.
Nauhaw ako. By the way, buwaya, pag napanood mo to, hindi ito ang iniisip mo. Sumpa ko. Sigurado ka bang ayaw mong bumaba? Sa palagay ko, kasya naman tayo sa kama.
Basa ba ang kama?
Oo.
Ikaw ba ang nagbasa ng kama?
Hindi. Busog ako sa saging at kalahating Powerade. Nakaya kong magpatuloy buong gabi, pero hindi madali. Nagsisimula nang umamoy ang imburnal. Pakiramdam ko talaga na masusuka ako ngayon. Parang, hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil nasa imburnal ako ngayon. Pero parang masusuka talaga ako. At nangyari nga.
Diyos ko. At nung akala ko hindi nalalala pa, lumala pa nga. Ano yon? Parang may sumisitsit. Hindi pala. Naku guys, may butas ang kutsyon. Tumutulo ang hangin sa kutsyon. Diyos ko, ayan na. Lumalabas na lahat ng hangin. Tingnan nyo kung gaano na ito kalambot. Grabe ang init dito. Wala na tayong kama at hindi ako makaupo kasi mababasa ako. Ang pangit talaga nito. Hindi ko alam kung kaya ko pa. Gusto ko nang umalis, pero titiisin ko muna. Kaunti na lang oras ang natitira, pero gaya ng nakikita mo, alas sais singkwenta y uno na. Kita mo sa maliit kong skylight, araw pa. Malapit na talaga tayo. Kaunting oras na lang. Sa tingin ko, iyon ang pinakamahirap kong gabi. Siguro babalikan ko ito kapag malapit na tayo. Tapos, titingnan natin yung mga bitag ng isda.
Sige, tingnan natin kung buhay pa siya.
Diyos ko, oo. Oras na ba?
Oras na.
Oo. Ilabas mo ako, Diyos ko.
Kumusta ang gabi mo? Nakapagpahinga ka ba?
Sobrang sama. Sampung minuto lang akong nakapahinga, lumambot na agad yung kutsyon ko. Kaya ayun. Masusuka na naman ako. Pakilabas niyo na ako at pakibaba ang tubig, please. Grabe, nagawa natin ngayon. Ayos. Ilabas niyo na ako. Tapos na ang challenge at dalawampu't apat na oras. Pero kailangan pa nating tingnan ang pain sa isda. Kukunin ko na. Akyat tayo para tingnan ang nahuli natin. Tara, ilipat yung na-deflate na kutsyon. Sige. Oh, may narinig ako. Oh, tingnan mo. May isda tayo. Sige, nakuha na ang unang bitag. Ayos. Ang daming isda dito. Kumuha tayo ng bagong timba ng tubig, tapos isara at tingnan kung ano nahuli natin. Oh, grabe, tingnan mo. Ayos. Mukhang pike cichlid na naman to. Pangalawa na kasi kagabi may nahuli na rin tayo. Ayan na siya. Astig yun. Ano pa kaya meron dito? Grabe! Tingnan nyo, fire eel to. Mga tol, puno ang fish trap natin ngayon. Iniwan natin dito buong araw, dalawampu't apat na oras. Grabe, tingnan nyo to. Ang gaganda ng cichlid na to. Kailangan nating magmadali, ang daming isda dito. Ay oo, isa na namang ganito. Nakahuli tayo ng isa kagabi. Di ko alam anong isda. Parang catfish siguro. Ayan na siya. At ito pa isa. Ay, Synodontis yan. Tingnan mo yan. Grabe. Gustong gusto ko yung imburnal na yan. Kahit ang baho-baho sa loob, gusto ko pa rin. Ang daming astig na isda. Tingnan mo tong igat. Oo nga. Grabe, nagwawala siya. Ay! Sa tingin ko, yun na yun. Sige. Ay, hindi pa pala. Meron pa isa. Tilapia? Alam na natin yan. Parang cichlid. Itatabi natin siya. Ayan na siya. Grabe mga tol. Tagumpay ang unang bitag. Ngayon, babalik tayo sa imburnal. Kukunin ang pangalawang bitag. Tingnan ang laman. Tapos kukunin lahat ng gamit at uuwi na tayo sa bahay ko, mga tol. Tara na. Sige. Eto na. Yung pangalawang bitag ng isda ilagay sa ilalim ng kutsyon sa side na to. Sige, tingnan natin ang nakuha natin. Ay, nako. May patay na isda dito. Mukhang maraming isda ang namamatay dito sa imburnal ngayon. Hindi ko alam kung bakit. Ay, nako. Ang daming patay na isda.
Nahuli na ang buwaya. Diyos ko. Totoo ba to? Imposible. Sige, hindi. Nandoon ang buwaya. Hindi maganda ito, kailangan ko sigurong kunin ang itak ko. Kailangan nating buksan ang bitag para makalabas ang buwaya. Diyos ko. Sige, tara na pare. Sana wag mo akong kagatin. Tinutulungan kita. Tingnan mo siya. Nahuli talaga natin ang buwaya. Helen, mag-ingat ka, Nina. Tingnan mo to. Nahuli natin ang buwaya. Nagbibiro ka? Sige, subukang iligtas siya. Mukhang nagwala siya at maraming napatay. Maraming patay na Mayan cichlids dito. Susubukan ka naming mailabas. Sa batas ng Florida, bawal humawak ng buwaya. Okay, hindi ko sinasadya ang pagkakabitag sa buwaya. Aksidente lang ito. Tatangkain naming palayain siya ngayon. Kailangan ko nang sirain ang isa sa mga bitag ko. Hoy, tumigil ka! Kinakagat niya ang bitag. Aw, bitawan mo! Hindi niya bitawan, tumigil ka. O mga kaibigan, nakita natin kung gaano kalaki ang buwayang nasa imburnal at pinalaya natin siya. Malaya na siya. Ayos ka lang pa kaibigan? Pakinggan mo. Galit siya. Sige mga kaibigan, iiwan na muna natin ang buwaya. Kukolektahin ko lahat ng gamit, tapos uuwi na tayo. Tara, heto ang lalagyan. Nasaan ang buwaya? Saan siya pumunta? Diyos ko! Ayun siya. Oh, ayun na siya. Hindi ko alam kung saan siya pupunta. Sigurado akong may tubig sa dulo, kaya ayos lang. Nandyan pa lahat ng isdang nahuli natin kagabi. At heto ang kutsyon natin na nawalaan ng hangin, malamang dahil sa buwaya. Kaya oras na para hilahin ang hagdan natin at umuwi na. Kita-kits tayo! Pare, nakauwi na kami at dala lahat ng isdang nahuli namin sa imburnal sa loob ng dalawampu't apat na oras. At nailagay namin silang lahat dito sa balde. Ngayon, dahil marumi talaga ang tubig na yon, polusyonado ang imburnal. Hindi muna namin ilalagay ang mga isda sa pond o tangke ko. Kaya may quarantine pond ako sa likod na kasalukuyang walang laman. Ilalagay natin lahat doon, gagamutin, at sisiguraduhing malusog sila. Heto na, ilalagay na natin sila. Tingnan mo, ang dami nating nakuhang isda. Sobrang wild nun, nakaligtas tayo ng dalawampu't apat na oras sa imburnal. Maliligo ako ng dalawampu't apat na oras mga tol. Kung nag-enjoy kayo, like at subscribe sa baba. Kita-kits sa susunod. Paalam!